Pwedeng mapasama sa investigasyon si General Torre at si General Fajardo?
You're looking into an investigation tapos nakapikit yung mata mo for certain personalities. We are looking into at least four more names uh, here in the National Police Commission kung anong posibleng involvement pa nila.
Apat na taon na ang lumipas mula nang mawala ang tatlumpu't apat na sabungero. Kaso ito na gumulat sa buong bansa at hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung ano talaga ang nangyari. Sa halip na masagot ang mga tanong ng mga pamilya, ay mas lalo pang humahaba ang investigasyon. Ang nakakagulat, mas marami pang pangalan ng pulis at opisyal ang nadadawit. At kamakailan lang may mga nagsasabing baka pati si General Torre ay dapat na ring silipin sa kaso. Pero paano nga ba napunta sa puntong ito at bakit pati mataas na opisyal ay nadadawit? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Lumabas ang pangalan ni General Torre kasabay ng mas malalaking usapin tungkol kay Brigadier General Romeo Macapaz Junior, dating hepe ng C I D G. Siya ay inilipat matapos akusahan na nangingialam sa kaso. Ayon sa mga pamilya ng mga sabunghero, pinipilit daw sila ni Macapaz na ituro ang Patidongan Brothers bilang utak ng pagkawala ng mga sabunghero. Ang problema, taliwas ito sa salaysay ng ilang testigo. Dagdag pa rito, isang major ang nagsabi na mismong si Macapaz ang nag-utos sa kanya. Lumabas din ang impormasyon na kinuha raw ang mga cellphone at memory card ng ilang testigo mula Cambodia. Kung totoo ito, malaking tanong ang bumabalik na kung wala kang tinatago, bakit kailangang alisin ang ebidensya na pwedeng magpakita ng katotohanan? Para sa mga pamilya, lalo lang itong nakakapagpabigat sa sitwasyon. Una, dahil apat na taon na at wala pa ring malinaw na sagot kung nasaan ang kanilang mahal sa buhay. Pangalawa, dahil parang mismong kapulisan na dapat tumutulong ay nagiging dahilan pa ng kalituhan. Imbes na magbigay ng linaw, nagiging mas komplikado ang kaso. Kung mapapatunayan na may kinalaman si General Torre, malaking dagok ito sa imahe ng buong P N P. Hindi lang ito usapin ng sabong o sugal. Usapin na ito ng tiwala ng publiko sa kapulisan. Kapag nasira na ang tiwala, mahirap na itong ibalik. Matapos lumabas ang pangalan ni General Macapaz, hindi lang siya ang napasama sa usapan. Nadamay din pati si General Torre at si dating P N P spokesperson General John Fajardo. Matatandaan na noong tinanggal si Macapaz bilang hepe ng C I D G, pinagtanggol pa siya ni Torre at Fajardo. Ayon kay Fajardo, hindi raw dahil sa panghihimasok sa kaso ang dahilan ng paglipat ni Macapaz. Pero malinaw naman ang sinabi noon ni D O J Secretary Boying Remulla. Mismong siya ang nag-request kay General Torre na alisin si Macapaz sa pwesto. Kung totoo ito, bakit iba ang sinasabi ng mga opisyal ng P N P?
Dito na nagsimulang magtanong ang publiko. Kung mismong D O J na ang nagsabing may irregularidad, bakit pilit ipinagtatanggol si Macapaz? Ayon sa paliwanag, si Macapaz daw ay pinili noon sa C I D G dahil isa siyang veteranong intelligence officer. Malaki raw ang tiwala ni General Torre sa kanya, kaya kahit may reservation si Macapaz, tinanggap niya ang posisyon. Ipinakita raw niya na kaya niyang magtrabaho at may mga naging magandang development pa raw siya sa mga kaso. Pero lumalabas sa mga dokumento at pahayag ng pamilya ng mga sabungero na kabaligtaran ang nangyari. May mga akusasyon ng panggigipit at pagtatago ng ebidensya. Kung talagang malinis ang intensyon niya, bakit kailangan pang ipaliwanag ng ibang opisyal na wala pong nag-utos na tanggalin si Macapaz? Kung kusa niya talagang hiningi ang paglipat, bakit sinabi ni Remulla na siya mismo ang nag-request sa Chief P N P? Nakakagulo ang mga salaysay dahil magkaiba ang mga bersyon. Isang side, sinasabi na voluntary ang paglipat ni Macapaz. Sa kabilang banda naman, mismong D O J Secretary ang nagsabing pinatanggal niya ito dahil sa irregularidad. Ang ganitong kalituhan ay lalong nagpapahina sa tiwala ng publiko. Ang tanong ngayon, sino ba talaga ang nagsasabi ng totoo? Dahil dito, tinitingnan na rin ngayon kung may pananagutan si General Torre at si General Fajardo. Hindi lang dahil pinagtanggol nila si Macapaz, kundi dahil sila mismo ang nagsabi na ginagawa lang niya ang trabaho niya. Kung totoo ang mga akusasyon laban kay Macapaz, ibig sabihin ba nito na alam din nila ang mga nangyayari? At kung alam nila, bakit hindi nila ito pinigilan? Mahalagang tandaan na ang investigasyon ay hindi lang tungkol sa mga nawawalang sabungero. Malaking usapin din ito ng pananagutan at integridad ng mga opisyal. Kapag mataas na opisyal ng P N P ang pinoprotektahan, ibig sabihin ba nito may mas malalim na koneksyon pa ang dapat na silipin? Ayon sa Napolcom, walang sacred cow sa investigasyon. Ibig sabihin, walang exempted kahit sino pa ang ranggo. Kung may kinalaman, dapat sagutin ang mga paratang. Para sa mga pamilya ng sabungero, mahalaga ito dahil ang hustisya na hinihintay nila hindi dapat natatabunan ng mga palusot at magkaibang kwento ng mga opisyal. Kung dati ay nakatutok lang sa ilang opisyal, ngayon ay lumalabas rin na may iba pang mataas na ranggo ng pulis na tinitignan ng Napolcom. Ayon sa mga bagong impormasyon, may hindi bababa sa apat pang pangalan na binanggit ng isang posibleng testigo. Kung lalantad ito at magbibigay ng formal na affidavit, malaki ang posibilidad na madagdag ang mga pangalang ito sa investigasyon at maisama sa mga kaso.
Ang tanong ngayon, bakit sa tagal ng panahon, ngayon lang lumalabas ang ganitong klase ng impormasyon? Ayon sa ilang eksperto sa batas, hindi madali para sa isang testigo na magsalita, lalo na kung pulis at mataas na opisyal ang sangkot. May pangamba sa seguridad at may takot na baka sila mismo ay mapahamak. Kaya't malaking bagay kung ang sinasabing testigo ay lumantad at formal na magsumite ng ebidensya. Kung titingnan, apat na taon na mula nang mag-umpisa ang kaso, pero hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na sagot. Hindi rin natatapos ang investigasyon dahil sa dami ng kumakalat na magkakaibang bersyon. Idagdag pa rito na kahit may dalawang kasong naisampa na sa Napolcom, tuloy pa rin ang pagbusisi at pagtukoy kung sino pa talaga ang may pananagutan. Ayon sa mga opisyal ng Napolcom, hindi raw sila tumitigil dahil ang usapin ay hindi lang basta pagkawala ng mga tao. Isa itong hamon para ipakita na ang sistema ng hustisya sa Pilipinas ay gumagana. Kung matatapos ang kasong ito ng malinaw at patas, malaking bagay ito para muling makuha ang tiwala ng publiko sa kapulisan. Ngunit kung kabaligtaran ang mangyari, kung lalabas na may tinatago at pinoprotektahan, lalo lang masisira ang imahe ng P N P. Hindi ito simpleng issue ng sabong o sugal, kundi usapin na ng katiwalian at integridad. Kaya nga paulit-ulit na sinasabi ng Napolcom na wala silang sacred cow sa investigasyon. Kahit sino, basta may ebidensya ng pagkakasangkot ay dapat managot. Dagdag pa rito, nakumpirma rin na habang suspendido si General Macapaz ng ninety araw, siya ay patuloy na makakatanggap ng sweldo. Ngunit ang ibang benepisyo tulad ng bonus ay hindi niya matatanggap. Sa madaling salita, hindi siya tuluyang tinanggal sa serbisyo, kundi pansamantalang pinigilan habang tumatakbo ang investigasyon. Para sa ilan, ito ay patas dahil hindi pa napatutunayang siya ay may sala. Pero para naman sa pamilya ng mga sabungero, nakakadismaya ito dahil parang napakabagal ng hustisya. Kung susuriin, hindi lang ito usapin ng isang opisyal na inilipat mula C I D G papuntang Region twelve. Malinaw na mas malawak ang koneksyon at posibleng may mas mataas pang utos o impluensya. Hindi malayong isipin ng publiko na baka may mas malalaking pangalan na hindi pa lumalabas. At kung totoo ngang may apat pang pangalan bukod pa sa nabanggit, ibig sabihin nito ay posibleng mas malalim at mas organisado ang sabwatan kaysa sa inaakala ng marami. Mahalaga ring banggitin na ayon sa datos ng Commission on Human Rights, higit trenta katao ang opisyal na naitalang nawawala kaugnay ng kasong ito. At sa loob ng apat na taon, wala pa ring natatagpuang malinaw na ebidensya kung nasaan sila. Ang iba sa mga pamilya, napilitan ng sumuko at tanggapin na baka hindi na sila makita. Ngunit marami pa rin ang patuloy na lumalaban at humihingi ng hustisya.
Para sa kanila, hindi sapat ang paulit-ulit na pahayag ng mga opisyal na tuloy-tuloy ang investigasyon. Ang kailangan nila ay malinaw na resulta, pananagutan, at higit sa lahat, ang katotohanan. Sa dami ng pangako na binitiwan ng mga nakaraang opisyal, natural lamang na madama nila ang kawalan ng tiwala. Sa ngayon, nasa kamay ng NAPOLCOM at ng D O J ang malaking responsibilidad. Nasa kanila ang kapangyarihan para ituloy at palalimin ang investigasyon at tiyakin na walang makakalusot na may sala, gaano man kataas ang kanilang posisyon. Kung magagawa nila ito, malaking hakbang na ito para ibalik ang dignidad ng kapulisan at ng hustisya sa bansa. Pero kung hindi at mauwi lang sa isa na namang kasong naiwan sa limot, ito'y magiging malinaw na paalala kung gaano kahirap makamit ang hustisya sa ating bansa. Hanggang ngayon, walang kasiguraduhan kung sino ang tunay na may pananagutan sa pagkawala ng mga sabongero. Ang masakit, imbes na gumaan ang loob ng mga pamilya, mas lalo lang silang nabibigatan sa bawat bagong pangalan na nadadamay. Hustisya ang hiling nila, pero tila napakalayo pa ng sagot. Ang tanong, may matatapos ba ang kasong ito o isa na namang kwento ng kawalan ng pananagutan? Kayo, naniniwala pa ba kayong makakamit ang hustisya rito? I-share mo naman ang sagot mo sa comment section at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.